Good afternoon. So dumating na si Stella at Mirna at si Sir. So we're going to Center Point, Pratunam. So sunduin namin sila and mamamasyal lang kami sa night market. Join us guys, come on! Still here at Supalai Park. See you!
Five minutes. Tama lang. Sabay lang tayo darating.
Ay, sabay lang daw kami darating.
Estimate.
Maglalakad kami. So mag-off kami, take off B T S sa Ratchathewi Station. Then mag-walk for about seven hundred meters. Okay, let's go. To Thailand. Mirna and Stella. So papunta na kami. Mag-B T S lang kami and then see you sa hotel. Bye! Guys, yung aming lime. Lime tree. Ang daming bunga. Dito sa Supalai Park and it's condominium. B T S Railway. Yan si Nats. So we're here. Actually, kararating lang ng train. And papunta na kami ng Center Point Hotel, Pratunam. Ratchathewi. Dito na kami. Center Point Hotel, Pratunam, guys. So, sige, waiting. Center Point Plus Pratunam. So, dito na kami maghihintay. Waiting. Ang ganda ng lobby nyo. Okay, maghihintay na kami dito. Hi pa. Center Point Hotel, Pratunam, Bangkok. Andito na kami. So, nasa lobby kami. Hi everyone! We're waiting for Sikoy, Stella, and Mirna. So they're coming here in Bangkok. Hi! So excited to see you.
Mali pa ako, ihaharap ko yung camera. Ako yung mukhang nakatingin.
Ay, welcome to Thailand.
Ikaw, mm, picture tayo.
Hello po. Ano, my hubby.
Picture na.
Hi, welcome to Thailand, si Koy. Ay, pasalubong.
Picture tayo, picture tayo.
Welcome to Thailand.
Thank you.
Asawa ko po, si Nats, si Sir, ano, Sir Ferd.
Sir Ferd, Ferd.
Yan, ngayon lang nakita na rin tayo.
Okay, picture, picture, picture tayo.
Ayan.
Dito na lang, dito, dito, para lahat.
Si Koy.
Oo, mati, binigyan pa ako ng ano.
We're here sa Saphan Taksin and we're going to Asiatique.
Ah, video ba yan?
Eh, video to video.
Post kami ng post.
Ang laki, ang laki, ang laki ng mga mukha natin. Si Sir, andyan si Sir. Hello, Sir.
Simple lang si Sir, ano? Sosyalin. Ayan na, dyan tayo sasakay.
Tayo kay R J. Ayan ang ating tourist dito sa Thailand. Hi, hi. Hi, si Kuya Stella and si Kuya Mirna, my Y T friends. So, andito na kami sa Saphan Taksin Station and we're going to ride a boat, free boat ride. Yan. Si Nats at saka si Sir Perds ang mag-berks ngayon. So, kami, uh, <laughs> mga ninong namin yan, mga sponsors.
Ang mga ninong natin.
Yan.
Bakit sila may bayad?
Oo. Kasi pwede kang hop on, hop off. Merong mga iba-ibang activities. So, naiwan si Kuya Mirna. Ay, doon daw tayo. Naligaw kami. Hindi, mahirap eh. Hindi pwede. Oh, ma, <laughs> hindi pwede. Dali, dito na rin na nga ako.
Kaya, kaya, kaya.
Ayan, kaya, kaya. <laughs> Lumusot ako. Diyan. So, dito tayo sasakay. Yan. Okay, so that's the ASIATIQUE Riverfront waiting area. On a boat ride. Si Koy Stella, si Koy Mirna. Hi, hi.
Hello!
On a boat ride going to Asiatique.
Ang saya-saya. Pero sabi ko, sino na ang nag-lock ng pintuan natin? Hindi ko na ata naalala kung nalock natin yung pintuan.
Whoa! Whoa!
Asa na? Ah, kaya ang ilaw na dun, oh.
Oh,
Tapos ang sasakyan mo pabalik rin.
Hi, Pa.
Saan tayo pa rin? Oo. Malayo pa eh. Hindi pa mabasa. Pero nagdala talaga ako ng bomba.
<laughs> Okay, so we're here now at Asiatique. Okay, disembarking.
Eh, picture muna tayo doon, di ba? Ha? Hindi tayo mag pwede magpa-picture.
Mamaya. Andito na ang mga turista. Eto na, mamamasyal na sa...
Narinig si Ay Pugi. <laughs>
<laughs> Mamamasyal na sa Asiatique. First day.
Yeah, first.
Ay, video pala yun.
Ito si Tom Yum.
Paano kung meron
Wow, pakulay na kulay na.
No, I know. Ah, ano ang nakalagay? Parang bloke na. Ah, wala pa.
May apoy.
Papaapoyin pa. Okay, nice.
Ang laki. Prawns yata ito nilagay.
Wow, ang laki ng prawn. Tom Yum Goong.
Hindi maanghang yan, ah.
Pero iniwalay din nila yung sili eh.
Konti lang. Konti lang ang Okay, so, yes, cheers!
Kaya na eh.
And ito na yung food. This is Morning Glory. Naghahanap kami ng dahon kasi bakit puro tangkay? O nakatago lang.
Kailan?
And this is our fried rice with gong. Uh, shrimp.
Shrimp. Shrimp.
Ng
Ng kangkong niya.
Tapos eto dyan, lalagay.
Abalago, ano,
So, and kumusta naman ang inyong travel kanina?
Pwede rin ah. Pati siya.
Ah, ayan, interviewin natin.
nakakalula. Pero ang saya.
Si Stella, kumusta kayo?
Ay, okay lang ako sa, sa ano, wag lang yung malayo.
Oo.
Kasi sila pag kumain, parang tayo may mga
Oo.
Yung sasakay ng barko.
sausawan.
Oo.
Kahit kanin.
Oo.
Yung nakakapagpadagdag ng saya, yung mga sumalubong sa amin dito sa Thailand.
Oo.
Si Koy Mercy, Sir Nat.
Oo. Originally, sabi ko, sa airport ko kayo isasalubungin. Kaya lang sabi ko, mas maganda yung sa hotel
Grabe. Sa hotel na.
At saka ang, ang tagal namin sa ano.
na. Oo.
Grabe, ang saya ng experience.
Naka-Thai Airways sila. Thai Airways. Um, si sir, naka-Thai Airways.
Salamat sa mga Koy Mercy.
Okay. Di ba? Kakaiba experience sa Thai.
Kakaiba.
The, the service, the
Talaga.
First time in
food.
Meron pang next.
Thailand.
Soon.
Biyaya pa.
Oo. May soon.
Soon. Soon.
Hong Kong?
Oo.
Oo. <laughs>
Sir. Sinabi na.
Okay.
Kanina.
Ay, hindi.
O sige, five years from now.
Hi! Jurassic Park. Tan, tan, tan.
Sa Okada yun.
Ooh. Hi, hi everyone! Ooh! Happy Halloween! Happy Halloween, Philippines and Bangkok.
Pagod na ang lola mo. Naghahanap na ng upuan.
One, isa pa. One. One.